Grabe mga kasangga. Ganda, ganda. Let's go. Alright mga kasangga, so ayun, road trip kami ngayon. So papunta kami ng Cacao, tapos mag-ikot-ikot kami. So ipapakita ko sa inyo yung mga magagandang view rito sa lugar namin. So tara, let's go! Driver ko, gwapo-gwapo. Ayan mga kasangga, malapit na tayo sa Sitio Camaurina. Yan. Oh. Ito na po ang Sitio Camaurina. Grabe, grabe. Ah, grabe. Grabe, espalto. Espalto mga kasangga, espalto.
Ayan, espalto sa amin.
Ano yan? Libre washing yan sa motor. Yung mga kalsada dito, merong ano, free washing,
Dito na pawasing.
free car wash. Pagkatapos car wash, ayan na. Yahay na again and again. Ayan, malapit na rin tayo sa Barangay Cacao. Barangay Cacao, ang dati kong tirahan.
Narinig ka ngita ay. Bade.
Ganap kami ng mga asawa.
Oh.
Wala kaming asawa, mga ano kasi kami, mga single.
Single dad.
Okay, nandito na tayo sa sitio, ano ba lugar to?
Medyo harangan.
Harangan. Oo. Sitio Harangan. So, ongoing na tayo sa Sitio Tulay. And then, pagkatapos ng Sitio Tulay, ay yun na ang Barangay Cacao. Alright.
Bulutang.
Grabe mga kasangga.
Kamang-kamang lang kita.
So, ayan mga kasangga, andito na tayo sa Sitio Tulay. At kaya siya tinawag na tulay dahil may malaking tulay. Ayan.
At mamaya ay doon kami pupunta. Pero sa ngayon, dito muna. Dahil meron kaming important na pakay dito sa Barangay Cacao.
Babae yun.
So ito na yung Barangay Cacao, no?
Ayan.
Yan. Oh, may mga kakilala din ako dito.
Okay.
So ito mga kasangga, no, ito yung eskwelahan dati, dito ako nag-aral sa Barangay Cacao. Yan, pasok natin yung camera para malinaw. Ayun, so hindi lang tayo makapasok doon sa loob dahil kasarado yung gate. So, ang laki na ng pinagbago niya kasi marami nang nakatayo na bagong school. So, ayan, hindi lang natin makita ng maayos. So, ayan. Oh. So, yun yung kanyang ano, stage. Tapos dito banda, dito ako banda nag-aral. Tapos ito, bago na tong eskwelahan na to. Saka ito, bago na rin to. So, alright. Ayan. Ayan. Ang laki na lang pinagbago ng mga bahay dito mga kasangga. Dati hindi to ganito, pero ngayon ayan na, laki na. So ito yung bahay ng ano, mga teacher dito. Dito sila nag-i-stay, pero ewan ko, may iba na yata nakatira dito. Okay. Hi. May nangka. So mga kasangga, ito yung gym. Okay. Laki ng gym. Ayan, Barangay Cacao. Ito yung kanilang barangay hall. Okay. Let's go. Okay. Alis na kami. Kumuha lang kami ng ano, mga sangga, bigas. Dito. Alright.
Asa ka te?
Oh. Ahon kasi yan.
So yan lang mga kasangga, no? Yun lang ang pinuntahan namin dito sa Barangay Cacao. Kumuha lang kami ng bigas. So ayun, <clears throat> gagala muna kami dito. Titingin kami ng magagandang view kasi sabi nila magaganda daw ang view dito sa bagong kalsada na ginagawa mga kasangga. So ano na rin pala, dati wala pang ano to, pintura. Ngayon may pintura na, may linya na. Oh. So talagang ano na, open na open na itong kalsada na to. Hindi lang ako sure kung tapos na. Pero may ano na siya, may linya na siya.
Ato sa atoon kung nindot ba
Kung talagang ano na siya mga kasangga, highway na. Pero kung alam nyo lang dati, ano to siya, napakalaking gubat, bundukin, bulo bundukin. So ngayon, highway highway na talagang. Iba talaga ang ano. Ayan, oh. Kita dito yung nagagandahang view. Very nice. So, ayan, oh. Ayan yung sinasabi ko sa inyong bundok mga kasangga. Ano, tinabas, ginawang kalsada sa gitna. Ayan yung kapartner niya. Oh, sabi sa'yo. Ayan, ang taas niyan. Tinabas ang sa gitna para gawa ng kalsada. So, saan nga ba papuntang kalsada to, bro?
Kuan.
Alright,
Kung na lang alik ba?
ganda. Ganda ng view. Grabe mga kasangga, oh. Very nice.
Agutayan.
Agutayan. So, going to Agutayan platong kalsada na to mga kasangga, no? So, hanggang doon na pala yung linya, yung pintura. Dito wala pa. So, bagong bago pa lang talaga mga kasangga. Dito medyo, hindi pa masyadong yan, no, dahil maputik. Hindi pa ganong tapos. Oh.
So may mga part pa pala ng kalsada na hindi pa tapos gawin, hindi pa totaling pulido. Pero kita nyo naman yung view. Woo! Very nice. Grabe mga kasangga. Dito tayo bro. Picture tayo, dito lang tayo. Ah, grabe mga kasangga. Oh. Hanggang dito lang kami kasi masyado na malayo doon. Ayan o, yung bundok na yan o. Binabas lang para zoom in natin. Ayan o. Mga kalsada na yan. Okay. Grabe yung bangin sa baba. Oh. Wow. Wow na wow. So, naka-zoom in yata. Zoom out. Yan. Grabe mga kasangga. Ganda. Ganda. <clears throat> Ay, man. Tingnan natin yung bangin sa oh, grabe. May mga kasangga. Oh. Talagang bangin na bangin. Ganda, ganda. Picture na tayo dito. Alright mga kasangga, so ayun, pauwi na kami, no. So ayun, hanggang dito lang ang ating road trip. Road trip, brum brum.
Ato ko nagpatanan guys.
Oo. Pupunta pa pala kami ng Utanan dahil meron kaming naiwanan doon. Galing kasi kami doon. Kaso meron kaming naiwanan, kaya diretso lang muna kami doon. So tara, samahan niyo muna kami. Diretso na nating vlog na to. Ano lang naman to, raw vlog lang naman to mga kasangga, no. Dire-diretso na to. Kaya, pero salamat pa rin, no, sa pagpatuloy na pagsubaybay sa aking munting channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel mga kasangga, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like. Ayan. At pwede ka rin mag-comment para ma-shoutout kita.
So ayan, ano lang naman tong vlog ko ngayon, raw vlog lang naman to dahil nag-ano kami. Road trip lang kami. Meron lang kasi kaming pinuntahan sa isang barangay kaya namasyal na rin kami. Dinaanan namin, pinasyalan namin tong bagong kalsada. Actually, bagong kalsada kasi to eh. Yan. So, pauwi na sana kami kaso meron pa kami pupuntahan. Pupunta pa kami ng Barangay Utanan. So, pupunta pa kami ng Barangay Utanan dahil galing na kasi kami ron pero meron kaming gamit na naiwan doon kaya balikan namin. So tara, samahan nyo kami mga kasangga. Let's go! So kapag na pulido na talaga tong kalsada mga kasangga, no? Ano kasi to, gawin kasing highway. Highway na kasi to. Tas para yung mga biyahero dito na dadaan. Shortcut na. Kasi kapag doon kasi sa lugar namin na dadaan yung mga sasakyan, ano lang kasi, makipot yung kalsada doon, masikip.
Ang daming itlog.
<laughs>
Malaki pa.
Itlog. Masikip kasi yung kalsada doon kaya yung mga biyahero ay nahirapan. Kaya ito, may, yung project nila na bagong kalsada. So, from to crossing ng Barangay Cacao, ito, didiretso yan doon hanggang sa Barangay Sitio Katipunan. So, ito yung crossing ng Barangay Cacao, sentro, tapos ayun, papunta na siya ng Katipunan. So, ito naman yung nasabi ko kanina na sitio, tawag ito, Sitio Tulay. Ito yun. Iba talaga ang klima dito ng mga kasangga, malamig, malamig yung hangin. Talagang
Hanap ng babae. Hanap na 10. Isa-isa.
talaga dito ka talaga mirahan mga kasangga, no? Sunod-sunod yung anak mo pag may asawa ka.
Oh.
<laughs> Kasi malamig yung area, grabe. Hapon pa lang.
Oh.
Napakalamig. Paano kaya sa madaling araw mga kasangga? Sobrang lamig. Oh, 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 yeah.
Oh. Ay, ah.
<laughs> Oh, yeah.
Ang sarap.
Hindi lang pala kami aabot talaga sa mismong barangay ng Utanan. Dito lang kami sa bandang proper. Kasi andun lang yung isang
Gamit na naiwan namin.
so hindi na kami talaga didiretso dun sa mismong barangay. Ngisi mo? Igos kamera, ngisi.
At yun na nga mga kasangga, no, voice over na lang to. So hindi na ako nakapag-video nung pauwi kami dahil nalubat po ang aking camera. So ayan, maraming maraming salamat po sa panonood at pagsubaybay sa aking munting channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe and click and share and like na rin at mag-comment ka na rin para ma-shoutout kita kung gusto mo magpapa-shoutout sa akin. Ayan, maraming maraming salamat po and God bless all. Thank you.